Huwag mo kong pagsasalitaan ng ganyan. Alam mo kung bakit? Dahil hindi kita asawa para sumbatan mo ko. Wala tayong relasyon.
Okay lang naman sa akin kahit may kahati ako sa'yo. Ang akin lang, huwag mo akong baliwalain.
Kung ano man yung namagitan sa atin noon, tapos na yon. Kaya wala kang pakialam kung sino man ang sipingan ko. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo?
Oo, Leon.
Salamat.
Kasi tawag ka ni Alakdan. May papagawa.
Pero hindi ko pwedeng iwan tong bihag.
Ako nang bahala. Marunong palang maligo ang isang makating hipag. Kunwari ka pang malinis, buwisit ka. Bigay ka rin pala. Ano bang akala mo? Kapag bumuka ka ka, pakakawalan ka ni Leon?
So, hindi nagkakamali ka. Hindi, hindi, hindi ko ginusto. Pinwersa lang ako ni Leon. Mahal, mahal ko si Jordan. Mahal ko siya. Kahit kailan hindi ko kaya pagtaksil si Jordan.
Hindi ako papayag na ipagpalit ako sa'yo ni Leon. Kung sirain ko na lang kaya yung maganda mong mukha para hindi na siya mahumaling sa'yo.
So, wag, wag, wag maawa kasi huwag mong gawin yun. Wala talaga akong plano na gawin si Leon. Wala akong ganun. Hindi ko yun gusto. Sinusuka ko siya.
Ito ang nararapat sa malalanding kagaya mo.
Wag!
Sino nagsabi sa'yong saktan mo siya? Ha?
Bayaan mo ko, Leon! Sinisira tayo ng babaeng yon! Kung hindi dahil sa kanya, hindi mo ko itatapon na parang basura!
Manahimik ka na! Huwag mong ubusin yung pasensya ko!
Ano? Anong gagawin mo? Papatayin mo ko? Papatayin mo ako na kagaya ng ginawa mo kay Igan! Bakit mo ba siya pinagtatanggol? Mas masarap ba siya? Ah! Ah!
Leon! Leon! Leon, tama na!
Jordan, ano ba sinabi?
Ma, ano ba? Tori! Tori!
Umalis ka na rito, Jordan!
Daddy's here! Ma!
Hindi! Hindi ka pwede pumasok!
Ma, gusto ko makita yung anak ko!
Hindi! Tatawag ako ng pulis!
Ito na ang huli! Tanda mo, ito na ang huli! Hindi lang yan ang matitikman mo sa akin!